And good evening sa inyo lahat mga guys, magandang magandang gabi. So for today's video mga guys, i-review lang natin itong bagong security licence na nakuha natin. At ikukumpara natin dito sa luma na ating security licence mga guys, kung ano yung kakaiba ng luma na security licence. So makikita nyo mga guys, ito ang luma security licence natin dyan, nakalagay private security. Ang nakalagay dyan sa itaas at may nakalagay dito na logo. At andito rin yung mukha natin at isa pang mukha dito. At meron din siyang barcode. Tapos ito siyempre, yung tinitingnan natin dito, yung logo din, makintab din ito. Kapag sinilip mo siyang ganon, kita mo din yung mga may logo siya sa ilalim. So ito yung luma na security licence mga guys. So expired na to na luma na security licence ko. Kaya yun, kakakuha ko lang kahapon ng lumang ay bagong security licence natin na kuan. So yan mga guys, ito yung ating luma na security licence. At yung nakalagay dito, private security guard na nakalagay. Tapos yun, bla bla bla. Ayan, yan, ganito ang forma mga guys ng ating luma na security licence. Tapos, ang edad lang nito mga guys dati, 3 years lang, di ba? 3 years lang ang ating security licence dati. So, ang kaibahan nito ngayon mga guys, itong bago, 5 years na ang tagal nitong ating security licence, kaya medyo mahaba-haba na panahon tayo bago tayo makapag-renew. So, makakabawi tayo dito. Yan. So, ito mga guys, ang forma naman ng bagong security licence. Yan. Ang layo ng pinagkaiba nila. Ganyan ang itsura mga guys. At andito, isang logo lang ang makikita nyo dito. Isang mukha mo lang ang makikita mo dyan. At nandito rin yung logo. May logo din dito ng security. Yung nakalagay natin dito sa balikat. At ito, may logo ng susya dito. At yan, mayroon din isang logo dyan. At siyempre, may mga nakasulat na yan dyan sa ibabaw na nakasulat dito sa ibabaw, Republic of the Philippines, Philippines National Police, Camp Crame, Quezon City. So, yun ang nakalagay dito sa ibabaw mga guys ng ating security licence, yung bago. Kung sa Crame ka kukuha. At mayroon din siyang logo dito sa baba na maliit. Nandito, hindi mo lang makikita kasi may maliit siyang logo dito mga guys na nakalagay. So kinuha ko to ng nagawa siya nung August Noong August 23, 2023 mga guys, ito ginawa, nakuha. Tapos ang expiration nito mga guys, August 23, 2028. So ibig sabihin, 2028 pa tayo magre-renew ng ating security licence. So medyo mababa na panahon na yun mga guys. At ang kaibahan pa nito mga guys dito sa luma, meron na siyang mga pag ginanon mo siya mga guys, makikita mo dito may maliliit siyang bilog-bilog sa loob, makintab, yung logo ng Susya. May makikita ko dito, ilang piraso to? Isa, dalawa, tatlo, apat, panglima dito sa may gilid, anim, yon, pito, madami siya. Tsaka may nakalagay, pag ginanon mo siya, may makikita ka dito sa ibabaw na, ay sa ilalim na PNP, yung may makintab siya na, meron siya makintab dito mga guys, mali ito. Pag pinatagilid mo siya, saka mo siya makikita. May nakalagay na PNP doon sa ilalim. Tapos meron na din siyang araw, may araw din siya mga guys. Pag ginanito mo, makikita mo may araw doon sa likod na nakakuan. Araw, tapos parang may watawat ng Pilipinas sa ilalim. Pag ginanon mo siya, saka mo siya makikita. Nagpaginanon. Pag tinagilid mo siya. At dito naman sa likod, meron na rin siyang kulay itim dyan mga guys. Yan. Yun ang bago natin na security licence. At siyempre, nakalagay din dito ang ating ano ba to? Yung ang ating number, cellphone number. Tapos nakalagay din dito ang SBR number, nakalagay official receipt number, ID, serial number. Yan, nakalagay dito. Yan. So, yan mga guys, ito ang kakaibahan nito mga guys ng bagong security licence natin. So, ito yung kakaiba. Ito man, itong luma, may nakalagay dyan, tapos may pula naman siya dito sa ilalim. Yun yung luma. Tapos, siyempre, ito na yung kakibat niya mga guys na ating training certificate na mga, ito yung original na nakuha natin na training certificate na binigay sa akin ni ma'am doon. Yan. Ito. Ito yung original na para sa akin. Ang galing ni ma'am kasi ang ginawa niya mga guys, sinirox niya na lahat ito. Tapos ito, binigyan niya na ako ng Xerox na pampasa natin sa agency. So ito yung ipapasa ko na sa agency na Xerox kasi hindi naman nag-holding ang agency ng original, kailangan Xerox lang sa kanila. Kaya ito, ang ginawa ni ma'am, sinirox niya na bago niya sa akin binigay para proper na yung pagkaka-arrange ng ating 201 file na ipapasa na naman doon sa agency kasi required po talaga ito na ipapasa talaga ito sa agency kung magre-renew ka itong mga ganito ng mga training certificate, opening tsaka closing report, pairings tsaka medical tsaka drug test, yan nakalagay dito. Andito na lahat mga guys. Ayan, nandyan. So ang training center mga guys na pinagtrainingan ko ay Sentinel Training Center. Nasa Valenzuela po yan mga guys. Shout out kay ma'am na napakabait na nag-assist sa atin pagpunta natin doon. Ito. <clears throat> Yan. Ito na yung ating, ito yung para sa akin na ito ang itatago natin na security training kuan, tawag ito <clears throat> certificate. Yan. So yung pairings ko dito mga guys, ang score ko dito ay 97 yung pairings natin, kaya maganda-ganda po yung pulso natin sa pagputok ng baril. 97 mga guys yung score ko sa pagkuan. Pasok, bukas yan. Bukas yan kuya. Sige, ilahin mo.
Tibay naman na ito. Tigas.
Ayan. So, yan mga guys ang ating training certificate. Yan. So, ito, itatago ko to para sa akin. Yan. So, yan mga guys ang ating vlog for tonight, hindi for today kasi gabi ngayon. Ito, i-ko na lang natin to. Ni-review lang natin itong ating training certificate tsaka ang ating security licence na bago. Yan mga guys, yan ang kaibahan. Ang kakaibahan ng ating security licence tsaka yung luma mga guys. So magandang balita ito mga guys sa atin kasi medyo mahaba-haba na yung time na pagdudutyhan natin bago tayo maka-renew ng lisensya. So ang ginastos ko dito mga guys sa pag-renew nito, 4,500 ang bayad doon sa training center. Tapos nag-firing, tapos medical, drug test. Yan. So wala naman tayong sumabit kahit isa kasi siyempre wala naman tayong kuan.
Yan. Kaya mabilis na process. So ang processing mga guys, kung kayo ay mag-expire na, dapat 2 months, 2 months dapat magre-renew na kayo kasi madami ang nandoon na naka-stock pa. Sabi ni ma'am na mga alanganin na yung mga 1 month na lang tapos saka magre-renew, hindi mahahabol kaya maaaring mababakante kayo kung hindi mabibilisan ng madami kasi daw nakapila sa kanilang kuan. Tsaka marami ngayon na nagre-renew. Kaya ang protocol naman talaga kailangan every 2 months kung mag-expire na, mag-renew ka na ng iyong security licence. So ayan mga guys, ito ang ating video ngayon at maraming salamat sa inyong muli, sa inyong panonood sa ating YouTube channel mga guys. At ito, ni-review ko lang ang ating security licence na bago. Yan. Maraming salamat sa inyo mga guys at paki-like naman ang ating video at comment ka naman dyan kung isa kang 59 na magre-renew na ng iyong security licence mga guys. 5 years na, maganda-gandang balita. Maraming salamat at hanggang dito na lang ang ating vlog. Bye-bye!